Hello guys, dito po kami ngayon. Ito kami yan dito sa bagong spot na naman. Di ba? Pero ngayon medyo hindi malalim yung tubig dahil El Niño. Nauubos, nauuhaw din yung mundo. <laughs> Grabe talaga ba. So ganun talaga guys. Tumingin lang kami dito, hindi kami maliligo. Tiningnan lang namin yung ano. Dito pala to guys sa Samar, bye guys, sa Basey, Samar. Di ba napakaangas. Ito yung spots nila dito. Yung entrance pala dito guys, 15 pesos. Marami din dito nag-overnight, sabi ni Kuya, yung nag-guide sa amin. Guys, so ayun guys. So hanggang doon lang muna. Bye.